Visit Nokskie vlog.
Ayan, ito yung ating Rusi Flex one two five. Yung odometer ten thousand ten. So meron siyang engine check kapag hindi pa maandar yung makina. Pero pag pinaandar natin yan, namamatay yan or nawawala. Try natin. Yan. So sa mga accessories, ito lang naman yung mga binili ko. Yan. Itong cellphone holder. Tapos ito, dati na to. Tapos yung handle grip na domino. Tapos utility hook na kulay gold. Yan. Yan lang naman. Tapos matting. Matting niya. Ayan. Meron niyang matting na pang Rusi Flex. Sa Shopee nabibili to. Tapos itong anti-kamot pusa na cover. Yan, may nabibili din sa Shopee nito. Hindi lang siya gaanong fitted dito sa upuan natin dahil makapal pa yung upuan. So balak nating i-flat seat para magkasya. Ito, top box bracket. D I Y ko na lang to. Pina-welding ko na kasi hindi naman to yung talagang uh, sakto dito. So ginawa ko na lang ng paraan. Top box na lang. Yan, yung tunog. Tapos yung bagong gulong niya, ito. Size nito, ninety by ninety by fourteen. Tubeless. Ah, tubeless na yan. Yan. Tubeless na. Tatak niya, K R X. Tapos dito sa harap, papalitan din natin to. Ipapares natin doon. K R X din lalagay natin dito sa harap. Ganito ding size, pero ito tubeless na rin to. Federal naman kasi yung tatak nito. Magandang klase din. Hindi siya kapareho nun eh. Mas maganda kung kapareho. Ayan, wala naman ang iba. Yun lang. Yung mga ilaw, tingnan natin. Ayan. Kompleto pa rin yung mga ilaw. Malakas.
Yung hazard, tingnan natin. Yan, nag-hazard. Magwa one year na tong flex natin. Sa likod, tingnan natin. Yan. Galaw na. So, buong buo. Yan, may plaka na rin. Para wala tayong problema. Dito, gumagana rin siya. Busina. Yan, lakas. Charging port. Gumagana yan. May ilaw din niya ang charging port. Para sa gabi, kitang-kita mo pag naglagay ka ng charging. Yan. I-high natin, high. Yan, high. Lakas. Ilaw. Madumi pa yan, ha. Punasan natin. So, pampunas nyo dito yung ganitong mga ano, malambot. Sa Shopee, nabibili din to. Yan. Then, pag nag-washing ako nito, tubig lang talaga. Wala siyang halo. Hindi ako naglalagay ng sabon. Yan lang. Napakaganda pa ng tunog. Alagang ano lang yan. Change oil, tsaka gear oil. Kailangan palit ng palit. Yan, patayin natin. Yan ang ating Rusi Flex one two five i. Magwa one year na. Thank you for watching. All goods pa rin.